Yan na nga guys. Nag-chat yung tropa namin. Ha? Nag-chat na, sabi may bubuhatin kami. Kaya pupuntahan namin. Totoo kaya o hindi? Alam ko may binabalak ka. Tara guys, puntahan natin kung totoo talaga. Let's go! Ayaw mandar eh. Ito na guys, sumaandar na kami. Punta natin si Boss G. Tsaka si Fatima. Kung totoo talaga may bubuhatin. Mamaya, ibang bubuhatin namin eh. Ah, mamaya, alak yan ha. Sure yan ha. Sure na sure yan. Let's go. Puntahan na natin sila guys. Ayan guys, malapit lang sila rito sa ano no, sa Divine Grace no. Dito lang sila sa subdivision, sila Boss G. Let's go guys. Ayan guys, pumasok na tayo. Let's go. Ayan na guys, nandito na kami. Nandito na kami guys, ayan bahay nila guys. Sila ay maglilipat. Totoo nga bang may bubuhatin o may bubuhating alak? Ano sa dalawa guys? <laughs> Ito na nga!
Hey, all for one, one for all. Patay gutom. Naglilipat tayo ng bahay. Tinulungan natin ang ating tropa. At the same time, birthday nito. Oh. Ganda ng birthday niya, oh. Ang saya-saya, oh. Ang saya-saya nila. Fiesta.
Ito, pag ano Huwag pa ganito ah, pahiga.
Ha?
Di, dun, dun na, dun na sa Tulak mo.
Papunta sa akin. Ah, papunta sa'yo.
Wait lang.
O, yung daanan dyan.
Kami muna.
Eh.
Yan sasabihin ko.
Tanggal na.
Jabeng, asa ka na? Bilisan mo muna dito na yung
Emerson.
Bakit?
O, yung bata, shot na.
Yung ba? Oh, yung bata itawid.
Money.
Sila ano, nasa labas ah?
All for one, one for all.
Oh, wait lang, wait lang. Hoy, dalawa na yung, at tatlo.
Angat, angat!
Mabigat ba? Palabasin niyo kasi yung tao sa loob.
Ang bigat niyan. Ano mo eh, no? Solid. Solid yan, no? Samsung pa naman.
May gulong pala eh.
Eh!
May gulong pala. Puto binuha.
Eh!
Nasaan si Bino? Ah, ano yung mga sinigo? Bino, sinigo!
Ang konti ng gamit namin, no?
Hoy!
Nais na ako dyan, P. <laughs> Makulit na ba si Nigo?
Oh, ba, tumawa ba? Alalayan nyo.
Dahan lang. Eh, hindi na yung gugulong, kakalsin yan. Ano ka, ano?
Ayan sila.
Tangina, hindi pala gulong yun eh.
Hindi yan gulong yan. Gulong. Parang ano lang.
Gulong yan.
Sige.
Ops, angat.
Oh, dandan lang, dandan lang. Angat,
Op, op, angat!
One, two, three. Oh.
Mangya kayo, inipit niyo pa yung kamay ni Kuya.
Angat na. Oo, diretso na. Angat na ba? Angat na.
Oh. <laughs> Naka, nakakatuwa naman kayo. Ayun na! Ay!
Sabi ko sa inyo eh.
Ayan po sila.
Ay, nako, ang kulit naman. Gulong doon isa.
Eh.
Tapang-tapang eh. Pa pasok na dyan sa truck. Washing pa rin.
Meron, maraming washing.
Ano yung baso ko?
Wala. Hindi pa binibenta to. Benta mo na sa amin to. Hindi na, tapos.
Video.
Si ano lang buko. Ano nga
Diretso na sa truck agad to.
Naka-live.
Wait, wait. Okay.
Naka-live ba si Kuya? Naka-live?
Huwag mo bitawan, mabigat, gago.
Sayang.
Bibili mo ba?
Hindi, hindi sasama si nanay?
Nay, ba't dala mo plancha ko na?
Ito magkuha pagsipol.
Oo, sa, sa ano ka?
Tatanggalin yan.
Tanggalin yung ano, tablet. Eh, kay, kay, tanggalin mo yung tablet.
Yung mga unan sa pagsinag.
Sa may lalagay video. May lima. Buhatin na lang natin.
Oo, oh, yan.
Ano, may buglit sa ilalim.
Ate, wala ka ng ganito?
Sabi nila, wala kayo kung saan yan, basta bubuhat lang kami pag-sinag river.
Ilalim pa no, sa ilalim. Yan.
Yan, sa di ba yan, sa pagkiran to. Ano tayo?
Oh, Noel, let's go!
Okay po.
Tama!
Doon o, sa may tambayan o. Ay, ang lupit, no, ang lupit nyo naman doon.